Bakit ka nakikinig ng radyo? Radyo, radyo. Tambayan one oh one point nine. Saan ka pa?
Oras sa Tambayan! It's one oh three on the clock. Three, three minutes be- after, before. After one A M, it's time for me to say bye-bye. Mamaya magkarinigan tayo one, uh, <laughs> one A M <laughs> Mamaya magkarinigan tayo nine P M down to one A M. Huwag niyo pong kalimutan mamayang alas otso ng umaga. Magkita-kita tayo sa Barangay one oh three, Zone eight, District one, Tondo, Manila para sa Tambayan on the Go. Again, Barangay one oh three, District one, Zone eight, Tondo, Manila. Goodbye na po ang nag-iisang Diyos sa balat ng radyo. Ako po si Chacha, ang inyong pambansang chupchupera. Bye, babe! Sweet dreams. I love you. Mm.
Yummy J. Si ChaMelo. Ang dahilan kung bakit ka nakikinig ng radyo. Radyo, radyo. Tambayan one oh one point nine. Saan ka pa?
Hi, babe.
Hi, babe.
How are you?
Fine, Alpine.
Wow. Ayan ka na naman sa mga off-shoulder mo.
Ano ba yan? Ako saan nga?
Uh,
Ayusin ko na nga.
alam mo ba yung bagay sa yung mga ganyang ano, yung mga ganyang suot, yung tipong uh, parang maluwag pero exposed ang uh, ang balikat.
Mm, sige, manlalait yan maya-maya.
Ayoko ng ano, hindi ka, wala akong sinasabi.
Ayaw na sleeveless?
Hindi, ayoko ng ano, ayoko ng uh, body hugging para sa'yo.
Bakit?
Mm, hindi naman sa ano ah, pero may mga ganun kasi daw, may mga damit na binabagayan tayo.
So, ibig mo sabihin, hindi bagay sa akin ang body hugging?
Ah, uh, parang mas nagko-compliment sa'yo yung ganyan.
Ako mas gusto ko yung body hugging.
Mas payat kang tignan, mas sexy kang tignan.
Ayaw pumayag ni Rochelle. Mas gusto niya yung, ikaw alam mo, pag uwi, kahapon,
Sino, sino, Neta, sino paniniwalaan mo? Isang tibo o isang totoong lalaki? <laughs>
alam mo, ikaw, pag pangit, gusto mo, no? Kahapon, tsaka ko, gusto mo. Ngayon, natsasakahan ako, gusto mo.
Natsatsakaan ka sa ganyan? Ewan ko. Eh, at least naman ako, nagugusto ako sa...
Para daw ang taba, sabi ni Rochelle.
Ni... Hindi. Mas, mas payat ka nga tignan eh.
Payat naman ako, ah.
Mas lalo naman yung body hugging. Kasi yung body hugging, mas lalo kang lumalabas.
Hindi, mas gusto ko yun.
Diba? Lumalabas yung...
Pag, alam mo, wala lang ako mas, pag feeling ko, tinatamad ako magdamit.
Mm-mm.
Off shoulders lang, katapat niya.
Kasi mga nagbabody hug, yun yung mga may boobs. Diba? Maliit ang tiyan.
Alam mo, yung mga may, oy, maliit tiyan ko, ah.
Eh, ikaw nagbabody hug ka.
Excuse me, Jack Melo.
Magpan- nagpapantay yung dibdib mo sa tiyan mo para ka lang si Hasmin. <laughs>
Hoy, ang kapal ng mukha mo, hindi ah. Alam mo, hindi nga pwedeng mag-body hug yung mga kagaya ni Bea na malaki ang Boobelia. Alam mo kung bakit?
Bakit?
Kaya kung makikita mo si Bea, never siya nagsuot ng sobrang sikip na damit gaya ng ginagawa ko.
Sikip. Oo. Bakit?
Kasi sabi niya, feeling niya daw lumuluwa. Tapos ang bigat daw ng feeling niya, parang sikip na sikip siya. Biro mo, masikip dito. Biglang maluwag sa baba.
Mm.
Ganon. Ganon.
Ganon.
Actually, lahat ng kilala ko, si Tony, yung friend ko, friends ko na malalaki yung boobs, mas gusto nila yung maluwag.
Ayaw nila.
Ayaw nila, pag malaki suso.
Maluwag.
<laughs> Pag malaki ang Boobelia.
Yun naman talaga tawag natin sa Tagalog, di ba? Wala akong masama.
Ewan, ewan ko ba, ba't, oh, sig- wala naman, di ba?
Oo. Wala.
Ulitin ko.
Oo. Eh kasi nakapanood ako ng ano, nakapanood ako ng uh, yung uh, uh, paano to, yung instruction video about breastfeeding.
Instructional video.
Oo, about breastfeeding. Sinasabi naman nila doon, di ba? Yung oh, yung suso, gana.
Mm-mm. Ang tamang paraan ng pagpapasuso.
Oo. Kaya depende lang kasi sa paggamit talaga 'yan.
Depende yan sa mga nag, nag yung bang nag-iisip at nakikinig.
Oo. Hindi, tsaka sa paggamit. Kunyari, nag-sexy time, tas ginamit, sinabi niyang ano, sinipsip ko po yung, eh, gano'n.
Pero pag sa English yung nasabi, kaya pangarap ko, alam mo,
<laughs> Kaya naman eh, wala, hindi ko pa tinanong. Sinipsip ko po yung iced tea. Oo, di ba?
pangarap ko mayroong mag-share sa sexy time, babe, ng in English, yung dire-diretsong English lang.
<laughs> Mm-hmm.
Kasi pag sa English mo sinabi yung mga bawat words, hindi bastos eh.
Ah? Hindi rin.
Pati masubukang mag-share.
Hindi rin.
Total Inglesero ka eh.
Hindi rin. Di ba?
Try natin.
Paano pag ginamit yung ano, yung uh, pussycat?
Oh!
Oh, bastos rin yun, di ba?
Hindi siya bastos sa English, 'di ba? Mas bastos sa Tagalog.
Bastos siya. Di ba? Pag sinabi yung pussycat o kaya yung cockfighting, oh, di ba?
Oh, hindi bastos.
Hindi ba bastos yun? Para sa'yo, hindi. O baka naman hindi mo lang naiintindihan kaya hindi ka nababastusan.
Hindi, hindi ako, hindi ako nababastusan pag English.
<laughs> Oo. Pero going back, ganda, oo.
Going back to my off-shoulders.
Bagay nga sa'yo, mukha ka talagang payat. Oo.
Babe, matagal na akong payat.
Ha?
<laughs> Tawa yun, no?
<laughs> Kahit ikaw, hindi ka naniniwala, kahit ikaw, hindi ka naniniwala sa sinasabi mo eh.
Eh, ano naman sa yung buto ko? I hate you, ah. I hate you.
Hindi nga. Totoo nga, pumapayat ka nga.
Okay, oo nga, kasi nga nagpapapayat ako.
Oo.
Kailangan eh.
Mapayat ka na, tapos uh, improving na yung skin mo.
Thank you. Thank you so much. Hindi na ako ina-allergy. Kagaya ng dati, di mo na ako malalait ulit.
Hindi na. Mm-mm.
Dahil, hindi, kumakain pa rin ako.
Umiiwas ka na sa ano, sa manok. O, ano nangyayari? Anong, anong, tu- anong tulong ang meron ka?
Hindi ko alam eh. Kasi ano, di ba tapos na yung summer. Pag mainit kasi nagtitrigger yung skin asthma ko. Eh, ngayon malamig na, pwedeng-pwede na ako kahit saan.
Ah, totoo rin yan. Ako rin naman sa, ba, pagka-summer yung, uh...
Oo, ikaw din, di ba? Mm-mm. Tsaka nagmo-moisturizer na ako. Natuto na ako <laughs> mag-moisturizer.
ay, hindi ko ba nag-moisturizer?
<laughs> Hindi alam moisturizer dati.
Tinalo.
Meron, oo, meron lang nagturo sa akin na kailangan ko palang gumamit ng moisturizer at ng makeup remover.
Tinalo pa kita. Actually, ano, toner, tsaka moisture, tsaka moisturizer.
Toner, pero toner hindi.
Bakit?
Um, cleanser ang ginagamit ko. Hindi toner.
Halos pareho lang yan.
Kasi tinitigyawat ako sa toner. Ganito ang ano ko, uh, Beauty one oh one, pag uwi ko ng bahay, syempre naka-makeup, tatanggal ng makeup.
Mhm.
Makeup remover, yung parang lotion na nilalagay sa mukha.
Tulad nun sa Pond's.
R- yung sa Pond's, I think sila lang meron, yung pinakamura.
Ah. Makeup remover, oo.
Meron sa iba, pero mahal. Tsaka yung makeup remover sa iba, hindi siya Parang lotion.
Okay. Correct.
Ano siya? Parang langis.
Yung iba kasi parang, uh, 'di ba may mga makeup na oil-based, kailangan mong gamitan ng sabon.
Ganon.
Kaso lang problema, pag nagsasabon ka, nagda-dry yung skin mo.
True.
No, tapos?
So, after nun, tanggal. Hilamos yun.
Mhm.
Hilamusan mo yan. Pagkatapos maghilamos, cleanser pa ulit. Di ba sobra-sobra ka na sa pagpapa...
Okay.
Totoo.
Meron ba ako isang ano, tip sa'yo para hindi ka mahirapan?
Um,
Alam mo yung uh, face towel, tapos mainit na tubig. Alam mo yun, di ba sa mga Japanese restaurant, nagbibigay sila nung, ano, nung hot towel.
mm-mm. Oo, totoo.
Yun ang gamitin mo. Ibabad mo muna sa mukha mo.
Sa mukha.
Antay mo munang medyo lumamig-lamig siya, pero wag naman yung masyado malamig.
Pagkatapos, like after nung pantanggal ng makeup,
Hindi, pagka meron kang makeup, i-ano mo lang sa, ibabad mo sa mukha mo. Mas mabilis makatulong yun eh.
kasi alam mo, yung ginagamit yung sa Pond's, in- effective talaga siya.
Oo, pero kung sabihin na natin wala kang ganon, oh, yun ang gamitin mo bago kang gumamit ng ano, astringent.
Kung wala ka na nun, oo, yun. Actually, lotion daw talaga pwede. Kaya lang masyado matapang yung lotion na ginagamit sa katawan. So, dapat iba yung sa face.
Oo, facial.
After nun, moisturizer. <laughs> Ano ginagamit mong moisturizer?
Correct. Buti naman natutunan mo na yun. Ah, uh, toner tsaka moisturizer.
Ano ang brand?
Mary Kay.
Oh, mamahalin. Samantalang ako, Myra lang, di ba?
<laughs>
Yang-iya ako eh.
Hindi, pero sa akin naman, ako, alam mo, niloloko ko ng, ano yun, niloloko ko ng kaibigan ko.
Yung sa akin, seventy-five pesos lang. Mm, ikaw nang naka-Mary Kay na moisturizer.
Niloloko ko ng kaibigan ko, di ba? Yung mga, kasi kasama naman po sa trabaho yan.
Alam nyo kasi, totoo, hindi.
Di ba?
Nakikita kasi kami.
Nag-host kami, di ba?
Nagmo-mall show kami.
Kailangan yan.
So, ang pangit naman na pag nakita ka ng tao, tinitigyawat ka, may mga bumbum ka sa mukha.
Correct.
Hindi maganda, di ba?
Tsaka yan po ang pinagkakakitaan namin sa totoo lang.
Totoo, kasama yon sa pinagkakakitaan namin.
Oo. Kasi kung ako magsasaka ako, ba't ako mag-moisturizer? Araw-araw ako nasa araw, mag-moisturizer, magsasaka. Di ba?
Yon. Oo, totoo.
Oh, pero it calls for, uh, ano eh, for the job eh.
Hindi, yung moisturizer, na, na-realize ko, babe, simula nung gumamit ako noon, hindi na ako ina-allergy sa mukha.
Mhm. Mhm.
Tapos, parang mas kuminis yung skin mo.
Correct.
Gano'n, nakakaganda.
Mm.
Parang nakakalambot ng balat.
Kasi yung yung uh, ano natin eh, yung climate natin, yung klima natin, mainit tsaka humid, nakaka-dry ng skin.
Correct. Tsaka, di ba, pagka, ha- habang tumatanda tayo, nagkaka-wrinkles.
Wrinkles.
So, parang maganda rin na nilalagyan mo talaga siya ng moisturizer.
Mm, kasi pagka palaging hydrated yung skin mo, hindi siya nagda-dry, naiiwasan ka.
Oh, true.
And speaking of which, uh, maraming maraming salamat sa ating mga kaibigan sa Skinline.
Tama. Aba, yung nagpasalamat ka na, nagpasalamat na rin ako sa Mendez.
<laughs> Ay, maraming maraming salamat kay Jinx. Oh, si Jinx actually, uh, oh, naglakad.
Jinx Abalos ang nagturo sa'yo. Actually, ano, mm-mm.
Hindi siya naglakad dun sa owner, si Ma'am Gladys. Maraming maraming salamat.
Um, kinukuha rin ako ng mga yan, kaya lang may Mendez na ako.
Mm, meron ka na.
Sabi ko, papa-massage na lang ako minsan. Ako naman, thank you so much.
Babe, gusto mo ako sponsor kita, massage? Ako mismo.
Talaga? Pero nakahubad. Ano yung mga taktika mo sa buhay eh.
Ha? <laughs> Alam mo, sa totoo lang, maganda talaga ang massage pag nakahubad ng tao.
Ako gusto ko yon.
Diba?
Totoo. Gusto ko ganon.
Kasi, kasi full body massage yun eh.
Naman, saan ang uunahin mo?
Pa, ha?
Saan unahin mo?
Sa ib- ang nauuna talaga sa, sa taas, pababa yan.
<laughs> Lower part. Ah, taas mo.
Oo. Ganun talaga ang masahe.
Harap, harap at talikod.
Kahit sino nagmamasahe, simula taas, pababa ang masahe.
Paharap, yung sa harap ko sa likod.
Ang, ang uunahin, sa likod muna.
Ang uunahin mo, look likod, tapos saka harap.
Oo. Kasi medyo matagal ang ano eh, sa likod eh.
Speaking of massage centers, meron ako mga naala...
Mm-mm. Kasi pag minasahe kita sa harap, baka hindi na ako makagalaw nun.
Nanigas ka na.
<laughs> Oo.
<laughs> Meron ako mga kaibigan na addict sa massage centers. Meron daw silang trinay na mas masahihan dito sa uh, along Timog.
Okay.
Naloka daw sila.
Bakit?
Kasi sabi nila, alam mo ba, nawirdohan kami sa massage na yun. Sabi ko sa massage parlor na. Sabi ko, bakit? Kasi, alam mo yung ultimo yung, yung sa likod, yung kung saan lumalabas ang something natin.
Mm-hmm.
Yung, yung loob!
Minamasahe. Totoo yun. Oo.
Ginaganong-ganon? My God, ah! Dinudot-dot? Oh, tot- normal yon?
Teka lang ah. May mga tulog na nakapitbahay, huwag ka sumigaw. <laughs> Kasi no, minsan na, barangay tayo, kakasigaw mo eh.
Eto pa. Sabi ko, so ano ginawa mo nung dinutdot niya yung likod mo?
Babe. <laughs>
Eh, masarap. Hinayaan ko lang siya. Tapos tinanong ko siya, talaga bang kasama yan sa yung dinudot-dot yung sa likod? Kasi ang dami ko na napuntahang masahihan, di naman ganyan ah. Kasama po talaga to. Eto na. Nung galit na yung kanyang dala-dala, bigla daw siya tinanong ng masahista, gusto niyo po ba ng extra service?
Eh, mga ganon.
Ano ba, ako po ba kakain o kayo ang kakain? <laughs>
<laughs> Ano, kinain burger?
Sabi niya daw, yo, kung kainin niya sa'yo, no?
<laughs>
Baka may uod pa yan. Yung sa akin na lang ang anuhin mo.
Ganon.
<laughs>
<laughs> Pero alam mo, totoo yun, yung, yung doon sa, ano ah, sa, sa bottom part, sa likod, minamasahe talaga yon.
Alam mo kung saan siya? Oo. Hindi talaga.
Uh, pero, pero yung dinudot-dot, ewan ko na lang ah.
Dinudot-dot.
Pero alam ko minamasahe talaga yon eh.
Hindi. Oo, pero hindi dinudot-dot.
Oo, pero hindi dinudot-dot. Iba na yung dot-dot. Baka naman, ano, baka naman,
Tsaka hindi niya daw in-expect na may ganong kalakalan doon. Kasi yung masahihan, hindi siya pader ang pagitan ng mga bawat...
mm, ano, yero?
Hindi. <laughs> Tela lang!
<laughs> Ah, tela lang. Okay.
As in, tela lang.
<laughs>
Maririnig mo yung mga nasa kabila.
Sa kabila.
Oo. Na may ginagawa rin.
Mm, normal na yung mga ganyan.
Ikaw ba nakapunta ka na sa ganon?
Hindi, hindi, hindi ako papamasahe.
Ay, kahit sa Wensha?
Hindi.
Boring. Sa skin line lang kanina.
Ang, hindi, wala pa.
Ano pinagawa mo?
Na, nakausap ko lang sila, kaya ako nagpapasalamat. Pero hindi pa ako nakapunta. Pero ang, ang na, oh, nakita ko sila.
Dumalaw sila before dito.
Pero ang uh, ginagawa kong massage, alam mo kung ano, yung sa paa, reflexology.
Ay, masarap yun.
Gustong-gusto ko yon. Kasi totoo yun eh. Ah, Uh, each, uh, merong points, vital points sa paa mo na connected sa organs mo, nakakatulong.
Binababad pa yan sa ano, babe? Alam mo, yun ang pinaka, bukod sa likod, likod at paa ang paborito ko minamasahe sa akin.
Yun ang gustong-gusto ko. Mm-mm. Tsaka yung ano, anong tawag doon yung pagka kinukuskus yung paa mo? Ah, uh, ah, foot spa.
Bina, ano, foot spa. Sarap, oo nga.
Mm, yun ang gustong-gusto ko. Nakakatulog ako sa ganun. Sarap.
Why not? Di ka magpapa, ano, diamond peel.
Doon sa skin line.
Glutathione. <laughs>
Huwag na, babe. Hindi man ako, ano, proud naman ako sa kulay ko.
Tsaka hindi, wag. Mas, mas maganda sa lalaki, ganyan ang kulay.
Oo. Hindi ko naman, hindi ko naman, ano, inasa maging kasing kulay kami ni Brad Pitt.
Diba?
Di ba?
Justin Bieber. Ay, <laughs> ano naman, Justin.
Si Justin Bieber.
O, siya!
Gusto mo i-massage si Justin Bieber?
Oh, why not? Go.
Tuloy na ba yun si Justin Bieber?
Hoy! Ikaw sama ng ugali mo.
<laughs> Natanong ko lang!
Nakakainis. Siyempre naman, no. Nakita ko daw. <laughs> Of course, naikwento niya yun sa akin nung minsan.
<laughs> Na?
Kasi tina- nagdalawang isip din. <laughs>
<laughs> Nat natanong mo?
Oo, ako daw.
Na, uh, pero alam mo sa kanila, pagka pinapanganak, dinidiretso na yung ganun eh.
Circumcised na daw siya. Oo, pagka, sa atin na uso rin yun, pero binagbawal ulit.
Mm. Oo.
Hindi ko alam kung bakit.
Alam mo bakit?
Hindi na lumalaki.
Hindi.
<laughs> Ano?
Bumabalik kasi yun eh, pagkatanda.
Ah, okay. So, kailangan...
Oo. Because skin is skin. It grows. Oo. So, pag tumatanda ka, mabalik rin yan.
Oh. Parang yung bigote mo ngayon, it grows, ah.
Oo nga eh. You know, may, may tinatry ako ngayon eh.
<laughs> It grows. Sige nga, pustahan tayo. Gusto ko yung...
Ayoko mahaba-mahaba. Tinitigyawat ako eh.
Gusto ko yung bigotilyo talaga. Yung dito lang.
Ah, dito lang.
Oo, try lang natin. Gusto ko makita ang itsura mo pag bigotilyo ka.
Sige. Pwede.
Ha?
Actually, ano eh, ito lang ang inahit ko sa gilid lang eh.
Dami niya na ngayon. Ang sarap tsaniin. <laughs> Isa-isa.
<laughs> Pero ayoko minsan pagka masyado mahaba, tinitigyawat ako eh. Kaya inahit ko.
Kaya sabi ko, parang stress, stress si Jack.
Siguro, siguro mga, siguro mga three days.
Yung pala tinubuan. Ako ano,
Hanggang three days na yung maximum.
mabilis, kasi pag lagi ka daw puyat, hindi, sa kilikili, pag lagi ka daw puyat, mabilis tumubo yung mga buhok-buhok.
Meron ka rin? <laughs> Bigote. <laughs> Oo, pa- parang kuko.
Oo.
Pagka lagi kang puyat, yung kuko mahaba rin, mabilis.
Oh, ganun talaga.
Yan, buhok mo sa ulo.
Kaya nga haba na ng hair ko, kakapuyat ko.
Oo. Pero yun lang ah, humihina rin yung ano, yung hair mo.
Ay, ganon. Nag- nagiging, nagiging brittle siya.
Mm-mm. Pagka lagi kang puyat, syempre, yan ang pinaka ano eh, uh, number one na kumukuha ng nutrisyon sa ating katawan, ang buhok.
Ah, talaga?
Uh, kaya pansinin mo yung mga mahaba buhok minsan payat.
Payat? Ay, Diyos ko, magpapahaba ako ng buhok talaga. <laughs> Nilaban talaga. O siya, bye-bye. Magpasalamat tayo sa mga tambayers natin from Muntinlupa. Thank you so much.
Mm-mm.
Dali mo, mapapicture pa tayo.
Uy, galing sila Muntinlupa. So, totoo pala ang balita na ano, nakakalabas talaga kayo.
Yes, ah, kung tagasan ka.
<laughs>
Lalabas sila.
Ah, nasa labas talaga sila. Akala ko galing sa loob, pinalabas. Hindi pala. Ah, sige. Maraming maraming salamat. At syempre pa kasama niyo po Jack Melo hanggang alas singko. Dito lang po yan sa Tambayan one oh one point nine. San ka pa?